Magandang magandang araw mga kapamilya. Magkapet pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, isa po akong die-hard fan ng basketball at isa po sa paborito kong panoorin ay ang N B A. Noong nakaraang buwan po eh, natapos na ang N B A season. Congratulations sa mga nanalo. You deserve it. At sa mga natalo, hmm, aminin ko po mga kapamilya, kahit saan pa mang sports o saan pa mang larangan sa buhay, ayaw natin ng talunan. Ayaw natin ng kabiguan. Gusto natin lagi tayong panalo, kahit imposible <laughs> naman talagang mangyari yun sa buhay natin. Sabi nga, into each life, some rain must fall. Pero heto po ang isang kabalintunaan sa buhay. Mas marami raw tinuturo sa atin ang kabiguan kaysa ang tagumpay. Kaya nga po, lagi kong pinapanood ang mga post-tournament interviews at lalo na yung interview sa mga talunan. Iba-iba ang reaksyon ng mga talo. May mga pikon kung sino-sino ang sinisisi sa kanilang kabiguan, referee, kakampi o ang pandaraya ng kalaban. Merong hindi makapagsalita, umiiyak na lamang. At meron namang kahit mahirap, nagpipilit na magbigay ng liwanag at kakitaan ng aral ang kabiguang naranasan. Sa totoo lang, sukatan pala ng tunay na pagkatao ang kabiguan, a test of character. Walang nais mabigo, subalit yung matapang na tinatanggap ang kabiguan, nakikita ang kanilang kakulangan at nangangakong muling haharap sa buhay, sila ang may malalim na pananaw at paninindigan sa buhay. At kung ganito ang pagtingin natin, kahit tayo ay nabibigo, tayo ay lagi pa ring panalo. Amen.